So what's up mga kalupa? Sa mga naghahanap ng beachfront dyan, meron tayong binebenta dito sa San Andres, Quezon. So ayan, ang minimum cut nito is 1,000 at ang presyo naman niya ay 1,900 per square meter. So makikita nyo naman na buhangin yung beachfront niya, ayan. Tapos kagandahan nga nito ay flat land siya. So mula dun sa dulo dun, kasako pa rin ng property. Pero itong part na to is nabenta na siya. Nabenta na siya ng nakaraan. Sa gitna ng property, dun yung available pa. Tapos flat land pa siya. Tapos ang kagandahan nga niyan is sagot na ni seller lahat ng gastos sa papel, sa pagpapalipat ng titulo, sukat, lahat. Ang magiging gastos na lang dito ng bibili is yung payment na lang para sa property, kung ilang sukat yung gusto niyang bilhin. So ito nga ay malapit lang sa main road. Meron sa 400 meters lang ang lakarin papasok dito. So ayan, nakikita nyo naman napakaganda. Tapos meron siyang sandbar. So kagandahan nga nito is malapit siya sa tabing kalsada. Meron din siyang ginagawang right of way papasok dito na pwedeng pasukan ng sasakyan. So ayan mga kalupa, sa mga gusto mag-avail ng beachfront para sa inyong bakasyonan, pwede nyo pagtayuan to ng bahay kubo. Para pagka December or ibang araw, pag gusto nyo magbakasyon, pwede pwede dito. So ngayon low tide pa siya, ayan, pero pag nag high tide siya, maganda yung dagat niya dito. So, mga gusto mag-avail, 1,000 minimum cut at 1,900 per square meter. Tapos sagot pa ni seller lahat ng gastos sa papel. Wala na magiging isipin pa ang client, kundi payment na lang. So ayan, mula dun. Sa mga gusto mag-avail, ayan, available pa yung gitna niya. Tapos flat land pa siya. Tapos yung main road niya is yung dulo niya ay San Francisco na ang daan. So makikita nyo talaga dito yung magagandang dagat na mayroong white sand. Ayan, sa mga gusto niyan, mag-avail na kayo agad. Papaliparan ko siya ng drone shot mamaya para mas makita nyo yung kagandahan ng dagat. So doon, sakop pa rin yun. Marami nang nagbili dito kasi nga maganda yung buo ano niya, maganda yung tanawin niya, tapos kagandahan niya is mura na siya. PM lang kayo mga kalupa sa mga gusto mag-avail nito. Ilalagay ko dito yung contact number ko, saka yung na available sa WhatsApp at Viber.
So yun mga kalupa, makita nyo naman yung dagat nyo, yung sandbar. Napakaganda dito, fresh na fresh ang hangin. Avail na kayo mga kalupa. Mura-mura rin to, 1,900 per square meter. Nego pa yun, pwede nyo makausap yung owner. Sakaling gusto nyo tumawad ay pwede pa naman. Nego pa yung 1,900. Kayo nang bahala mag-usap ni seller. Makakausap nyo siya mismo ng table to table. So yun lang mga kalupa. Avail na kayo. Mura-mura na nito. So what's up mga kalupa? Dito tayo sa ginagawang right of way nitong beachfront na binebenta dito sa San Andres, Quezon. So ayan, malapit lang siya sa ayan, tabing kalsada lang siya, malapit lang siya. So ito yung ginagawa, binubutas na right of way. So ayan, dito yung papasok niya. Sa ngayon, ginagawa nila ng pansamantalang daan na kawayan para makatawid yung tao dun sa beachfront. Baka maybe next year or susunod pa is cement, masemento na yung ginagawang kalsada. So sa is kawayan muna yung ginagawa nilang pinakandaan para makatawid dun sa beachfront. So ayan mga kalupa. Ito, ginagawa na nila ng daan na kawayan. So ito, simula na sila dito, ayan. Ito. Sa ngayon, ito yung ginagawa nilang daan ng right of way. So, ito yun.